Paano kung sa kalagitnaan ng gabi, may marinig kang pakpak sa labas ng bintana mo at paglingon mo, isang manananggal ang nakatingin sa'yo? Tahimik ang paligid, pero ramdam mong may humihinga sa dilim. Gusto mo bang malaman kung anong nangyari pagkatapos nun? Pakinggan mo tong kwento hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang totoong nakakatakot na kwento. Gabi na naman. Tahimik ang buong bahay, pero hindi ko alam kung bakit parang may malamig na hangin na dumadaloy mula sa bintana. Nakatingin lang ako sa labas, sa madilim na bakuran, habang naririnig ko ang mahinang ugong na hangin na parang may humihinga sa dilim. Nasa Amerika ako, sa isang maliit na bayan sa Texas. Akala ko, wala na akong maririnig na ganitong mga kwento, mga kwento ng halimaw, ng aswang, ng manananggal. Pero simula nang lumipat ako rito, gabi-gabi akong ginigising ng kakaibang tunog. Parang may kumakaskas sa bubong, mabagal, mabigat, at paulit-ulit. Noong una, inisip kong pusa lang. Pero sino bang pusa ang may pakpak? Naalala ko tuloy ang sabi ni Lola noong bata pa ako sa Cebu. Kapag nakarinig ka na mahina pero malapit na tunog na pakpak, tumakbo ka na. Kasi pag malakas, ibig sabihin, malayo pa siya. Kumalabog ang kisame. Napatingin ako sa taas at sa loob ng ilang segundo, narinig ko ang tunog ng kuko na kumakapit sa kahoy. Tumayo ang balahibo ko. Hinawakan ko ang kurtina, dahan-dahan kong binuksan ang bintana. At doon ko siya nakita. Isang babae. Kalbo ang ibabang katawan. Nakabitin sa hangin. At sa liwanag ng buwan, kumikintab ang dugo sa gilid ng kanyang mga labi. Ang mga mata niya, pula. At nakangiti siya. Hindi yung ngiti ng tao. Yung ngiti na alam mong gutom. Hindi ko magalaw ang katawan ko. Parang nakabaon ako sa sahig. Gusto kong sumigaw, pero walang lumalabas na tunog. Tiningnan ko ulit siya. At napansin kong may suot siyang palawit, isang Thai amulet na parang nakita ko na noon sa isang lumang templo sa Bangkok. Bakit may ganon siya? Ano ang koneksyon niya sa kulturang Thai? Ang sabi ng mga kaibigan ko rito, maraming Thai migrant families sa lugar na to at may ilan daw na naniniwala sa mga nilalang na sinasabing naglalakbay mula sa kanilang bansa, papunta sa Amerika. Biglang tumigil ang hangin. Tahimik. Tapos, isang malakas na kalabog. Parang may nahulog sa bubong. Dali-dali kong isinara ang bintana. Pero bago ko tuluyang naisara, tumingin siya ulit. Diretso sa mga mata ko. At sa pagitan ng mga ngipin niya, may nakasabit, isang piraso ng balat na parang galing sa tao. Napatakbo ako papunta sa kusina, nanginginig, hawak ang rosaryo ni Lola. Pero habang tumatakbo ako, narinig ko ulit yung tunog ng pakpak, mahina lang, pero palapit ng palapit. Nagsimula akong magdasal. Pero sa gitna ng dasal ko, may narinig akong boses. Boses ng babae. Pamilyar. Hindi mo dapat binuksan ang bintana. Napalingon ako. Wala namang tao sa likod ko. Pero sa salamin ng ref, may anino. Anino ng babae, nakangiti, duguan at may pakpak. At sa likod ng kanyang leeg, Nakaukit ang isang simbolong day. Ang parehong simbolo na nakita ko noon sa lumang templo sa Bangkok, bago ako umalis ng bansa. Bakit pareho? Bakit siya nandito? At paano niya alam ang pangalan ko? Narinig kong pabulong niyang sinabi. Matagal kitang hinanap, at bago ko pa man maigalaw ang katawan ko, may naramdaman akong malamig na hininga sa likod ng leeg ko. Napasinghap ako. Dahan-dahan kong nilingon ang likod ko. Wala. Pero ramdam ko pa rin ang hininga niya, malamig, mabigat, parang galing sa loob ng libingan. Tumakbo ako paakyat sa kwarto, sinarado ko ang pinto, at itinulak ang kabinet para harangan. Hawak ko pa rin ang rosaryo ni Lola, nanginginig, pinipilit kong huminga nang maayos. Pero sa labas ng bintana at naroon siya ulit. Nakabiting. Nakatitig. Ang mga mata niya kumikislap sa dilim na parang apoy. Hindi na siya nakangiting ngayon. Galit na siya. Kumatok siya sa salamin, mabagal. Isa, dalawa, tatlo. Tapos tumigil. Parang gusto niyang ipaalam na alam niyang naroon ako. Naririnig ko ang tunog ng kanyang pakpak, parang humahampas sa hangin, pero hindi ko alam kung saan siya papunta. Tahimik lang. Mas nakakatakot yung katahimikan kaysa sa ingay. Sumilip ako ng konti. At sa mismong sandaling yon, biglang may tumalon sa bintana, isang malaking ibon, pero may mukha ng babae. Ang mga kuko niya mahahaba at sa dulo ng pakpak niya, may mga litid na parang ugat ng tao. Duguan. Halos mabitawan ko ang rosaryo. Pero nang subukan kong umatras, napansin ko may kakaibang liwanag sa gilid ng kwarto. Yung day amulet na nakita ko sa kanya kanina, nandun sa sahig. Paano napunta rito? Kinuha ko ito at nang mahawakan ko, biglang sumakit ang ulo ko. Parang may mga imahe na pumapasok, mga ritual, mga taong nakatali, mga babaeng lumilipad sa ilalim ng buwan. Mga sigaw. Mga pangalan. Isa sa mga pangalan, pamilyar. Pangalan ko. Bakit? Bakit kasama ang pangalan ko sa mga imahe? Naramdaman kong gumalaw ang hangin. Tumingin ako sa salamin. At doon ko nakita ang sarili ko. May marka sa batok, katulad ng kanya. Hindi mo na kailangan matakot, sabi ng boses niya mula sa labas. Hindi kita sasaktan kung maalala mo kung sino ka. Napatras ako. Ano ang ibig niyang sabihin? Ako. Sino ako? Narinig kong pumutok ang salamin. Pumasok ang malamig na hangin. At bago ko pa man maibuka ang bibig ko, isang kamay ang dahan-dahang lumusot mula sa bintana, duguan, nanginginig, at humahaplos sa hangin papunta sa akin. Dahan-dahan akong umatras, pero hindi ko maialis ang tingin ko sa kamay na unti-unting lumalapit sa akin. Malamig ang hangin, at bawat galaw ng kanyang mga kuko ay parang humihiwa sa katahimikan ng gabi. Ramdam ko ang tibok ng puso ko sa tenga ko, malakas, sabog, parang gusto nang kumawala. Alam mo na ngayon, di ba? Narinig ko ulit yung boses niya. Malambing, pero may bigat ng libo-libong lihim. Hindi mo tinakasan ang sumpa, dinala mo lang dito. Nalaglag ang amulet sa sahig. Pumutok ito sa gitna at mula roon kumalat ang usok na kulay abo. Sa loob ng usok, nakita ko ang mga mukha, mga babae, parehong may marka sa leeg, lahat umiyak.
Isa sa kanila kamukha ko. Hindi totoo to. Bumulong ako, nanginginig. Pero habang pinagmamasdan ko, unti-unting nagbago ang itsura ng balat ko sa kamay. Nagiging maputla, malamig, at sa pulso ko, lumilitaw ang parehong simbolo. Naramdaman kong may mainit na dumaloy sa likod ko. Pagharap ko, siya na. Nakatayo na siya sa loob ng kwarto. Hindi ko na alam kung paano siya nakapasok. Ang pakpak niya nakatupi, basa ng dugo, at ang mga mata niya parang nalulungkot. Huwag kang matakot, sabi niya. Matagal kitang hinanap. Hindi para kainin ka, kundi para ibalik ka. Lumapit siya. Hindi na ako makagalaw. Ang amoy ng dugo at usok naghalo sa hangin. Tumingin siya sa akin, diretso sa mga mata ko. At sa sandaling yon, parang may sumiklab sa loob ng utak ko, mga alaala. Mga gabi sa probinsya. Mga dasal ng mga monghe sa Thailand. Mga sigaw ng mga babae sa ilalim ng buwan. At ako, nakatayo sa gitna nila. Hawak ang parehong amulet. Habang sinisigaw ang isang sumpa na hindi ko maintindihan. Napahawak ako sa ulo ko, sumisigaw. Anong ginawa mo sa akin? Hindi ako ang gumawa, bulong niya. Ikaw. Lumapit siya paunti-unti. Ang kamay niya inabot ang pisngi ko. At sa pagdampi nun, naramdaman ko ang tibok ng puso niyang parang kasabay ng akin. Sa labas, may malakas na kulog. Pumuti ang langit, kumislap ang kidlat. At sa loob ng sandaling yon, nawala siya. Tahimik. Ang amulet, basag sa sahig. Ang hangin, malamig pa rin. Lumapit ako sa bintana. Tiningnan ko ang labas, madilim, walang tao. Pero sa malayo, sa pagitan ng mga anino ng puno, may kumikislap na pares ng pulang mata. Nakatingin. Naghihintay. At sa loob ng dibdib ko, parang may pumipintig na hindi akin. Nakatayo ako sa harap ng bintana. Tahimik, nakamasid sa dilim ng labas. Wala na ang tunog ng pakpak. Wala na ang kaluskos sa bubong. Pero ang hangin, iba pa rin. Parang may iniwan. Dahan-dahan kong dinampot ang basag na amulet. Mainit pa. At habang hawak ko ito, may liwanag na lumabas mula sa bitak. Maliit lang sa una, pero unti-unting lumaki. Hanggang sa parang may apoy na sumiklab sa gitna ng palad ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi ako natakot. Parang alam ng katawan ko ang dapat gawin. Itinaas ko ito. At sa labas, sumabay ang hangin. Umikot, humahampas sa bintana. Parang may tinatapos na ritual. Sa liwanag na yon, nakita kong muli ang babae. Nakalutang sa malayo. Ngayon ay may ngiti sa labi. Hindi na gutom. Hindi na galit, parang malaya. Salamat. Bulong niya, halos di ko marinig. Bago siya tuluyang naglaho sa dilim. Kasabay ng huling ihip ng hangin. Tahimik muli ang gabi. Tanging tunog ng kuliglig at malayong ulan ang naririnig. Huminga ako nang malalim. Isinara ko ang bintana.
At sa unang pagkakataon matapos ang maraming gabi, wala akong narinig na pakpak. Umupo ako sa kama. Tinitigan ko ang marka sa batok ko sa salamin. Maputla na, halos hindi na makita. Pero alam kong hindi ito tuluyang mawawala. Bahagi na ito ng pagkatao ko. Isang alaala ng sumpang minsang dumaan. At ng halimaw na, sa huli, ay hindi pala kaaway, kundi bahagi ng akin. Sa labas, sumikat ang unang liwanag ng umaga. At sa pagitan ng katahimikan, isang tanong lang ang naiwan sa isip ko. Kung ako ay bahagi niya, saan ko nga ba iwan ang aking pakpak?